Hello po sa ating mga kabarangay at piyesta po ngayon dito sa Barangay Cabuyo. Ang anong feast day ho dito?
St. Jude.
St. Jude nga ni pala, St. Jude. Kasi last time nandiyan ho kita sa Suha. At feast day naman ng San Rafael de Arcangel. Yan. Pero ngayon St. Jude. At nandito ho kita sa ating Lola. Lola. Hi po, Lola. Lola, nakapagsimba ka kanina po?
Hindi.
Hindi ka nakapagsimba, Lola. Ay, ano?
Hindi.
Hindi ka na nakapagsimba, Lola. Ayan. So, and of course, ang ating vlogger. Yan. <laughs> Hi po. Ang dami nila. Yan, oh. Merong kutsinta. Ang hindi nawawalang ubod. May ano?
Batchoy.
Batchoy. Oh, magugulat ho yung ibang Kaldereta.
Kaldereta.
Kaldereta and syempre may sotanghon. And may kutsinta. Yan ang una kong inupa natin. Ayan. And then may puto. Yan. Ang daming handa nila dito. Ano yung vlog? O, i-promote mo yung vlog. Ang ganda ng bahay nila, Lola, dito. Ang ganda nilang bahay nila dito. Oh, pangmayaman. At ang aking mga kasama. Hi! Ako, nag-vlog ako, ha? <laughs> Pangmayaman sila dito ang bahay nila. Ay, makain na kayo. Ay, promote mo naman ang iyong vlog. Tara dito. Promote na ang iyong vlog.
Ayan, promote. Maricel
Teka, dito, dito, dito. Dito, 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 dito. Yan, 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 yan. Oh, anong?
Welcome to sa Fiestahan ng Cabuyo. Ayan, i-promote ko ang aking vlog, Maricel Sevilla.
Ayun. Okay. Ay, grabe naman yun. Ay, nakita ko yung kamay nun. <laughs> Okay. At makain na kita. Kain na kita. Oh, kain na kita. Oh, makain na po muna kami dahil Anong oras na daw?
Kain muna kayo.
Okay. Bye-bye. See you later sa iba pang mga bahay.
Yes.
Mga kabarangay, nandito ako sa aking bahay na aking marihin at kabatch sa OMSA, si Maring Christy Joy Fidelino Lacerna na ito ngayon.
Hello.
Eh, inyo yung ano, yung truck? Yaman mo naman, may truck ha? Ay, okay lang. Siyempre, at hindi mawawala ang ating pasyaron. Yan ang pinakamahalaga, batchoy. Ito po yan, paborito ng lahat. May pansit. Ang dami nilang handa. Ayun, oh. Pero ito nagustuhan namin. At maha, syempre, nakakain na ako niyan. Hoy, tingin ka muna dito. Ayan, oh, yung dalaga. Yan, wala yung dahil napasa. Oh, kita ko. Tingin dito, tingin, tingin, tingin. Ay, ay. <laughs> Okay, see you later, mga kabarangay. See you sa aming susunod na bahay. Bye-bye!
Hello po sa ating mga kabarangay at nandito na tayo sa pang-ilan nating bahay. Wala pala dito si Ma'am Villalba at nasa Canada. Sana mapanood mo po ito sa aking vlog. Pero nandito siya po ang aking, siya ang nagaturo sa akin sa pagsasalita ng maayos sa mga speech competition, yan, oratorical competition. Ako rin ang kanyang anak, si Ma'am Villalba. Pero ngayon ay Recto?
Oo.
Recto na, ayan. Nandito kita sa kanilang bahay at si Ma'am. Natatandaan mo si Sir Mauricio? Oo. Oh, ayan, asawa nun. Si Ma'am din. Oo, ha? Ay, si Emma ba? Ba't nandito? Tingin mo na din. Ay, ang ganda. Oh, yay! Hi po! Hello! At kita mo na manginginain dahil sa kanila po ay tapat na simbahan yung kanilang bahay. Hindi pa ito ganito dati. Dito ako nagasisigaw, "I am a Filipino, in my blood runs the immortal seed of heroes." Ganyan. Dito ako nag-practice sa bahay na ito. Pero hindi pa ganito yung bahay nila dati dito. Ayan. At ito ang teacher ko ho dati noon. Teacher ko yan. Yan. Hi! Alin? Ah, ang tatakaw po nito mga ito. Ah, mga healthy living na ngayon. Oo. See you on our next na bahay. Kina Governor, mapunta kita later. Ha? Bye-bye, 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 bye. Yan. Nandito ko naman sa bahay nila Kapitan. Kasama ko, Father. <laughs> Father. Yan. Dito sila. Ano pala si Kap? Hi, Kap. Kap, bati muna ng Happy Fiesta sa mga taga-Cabuyo.
Fiesta po sa lahat ng mga taga-Cabuyo, kay Father.
Ayun. Kita sa kanilang piyestahan. See you!